Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong, tawag siya Mandarino di Amalfi Acqua for Men and Women. Iya ni siya ni Tom Ford. Te, pwede panlalaki, pwede pambabayi, pwede para sa tanan. Kag tani tanan nga pahamot amo na kung tulukon. Kag eau de toilette ni siya, buot hambalon layo pa lang, masimutan ka na. Te, ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have mandarin orange, grapefruit, mint, bergamot, tarragon, kag black currant. Ang mandarin orange, grapefruit, kag bergamot, amo na siya ang timpla sing citrus nga masimutan mo gid dayon. Tapos may mint siya, pampatugnaw, tarragon nga hilamon, kag black currant ang matamis nga madulom nga prutas. Na, kag for the mid, we have orange blossom, lemon leaf oil, basil, clary sage, wildflowers, thyme, jasmine, shiso, black pepper, kag coriander. Ang basil, clary sage, wildflowers, kag thyme, kag shiso, amo na ang gahatag sing iya nga pagka-herbal nga hamot. Tapos black pepper kag coriander, pampakahang na. Kag for the base, we have musk, vetiver, civet, labdanum, kag amber. Ang musk gadakop sing iya nga hamot para hindi magtudo-tudo lapta. Tapos may vetiver siya nang hilamon nga mahamot. Tapos labdanum nga madulom nga hamot, kag amber nga pampainit. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!